Mayor Attorney Henry R. Villarica.
So magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat sa magandang pagpapakilala. Sip-sip. <laughs> Okay. Kasi gusto ata ma-permanent pero hindi. Pero gusto ko na i-permanent siya eh. Kaya lang meron pang konting uh, requirements na kailan ba natin mako-comply yung mga requirements? Okay. Sa konti na lang. Uh, so, nandito po tayo para ika nga ay second part na po ito dito sa ating uh, Barangay Bayugo. Uh, yung first part po ginawa natin doon sa proper kahapon. At ito naman, uh, siyempre po kayo na mga taga rito po kayo sa Northville, medyo baka mahirapan po kayo kung doon kayo bibigyan pa. Medyo mabigat po kasi itong uh, mga boxes, hindi po kamukha ng mahirap pong hawakan to eh, wala kang ano eh, walang handle eh. Kaya po medyo, pagka ho tatlo, mahirapan na kayo. Dalawa, medyo kaya pa. Pero pag tatlo po, mahirapan na kayo. So, tuloy-tuloy lang po itong ganito nating uh, sistema po ng pagbibigay. Uh, dito po sa Bayugo, dalawang klase po itong pinamimigay ng city. Ito po yung isa, galing po ito sa D S W D. Okay, ano po. May allotment po tayong nakuha sa kanila, kaya po nakapagpapamigay tayo ng mga ganitong klase ng kanilang pagtulong. Now, yung pangalawa naman po, yun po yung nire-repack ng ating mga tauhan, mga kasama sa uh, munisipyo o sa City Hall, kung tawagin po natin. Pero halos pareho lang naman po. Pero lamang kayo ng konti. Alam niyo kung bakit? Ang tingin ko po, mas siguro mga around two hundred ang difference. Kasi po, halimbawa, kagaya ng bigas, ah, yung aming nirepack po, limang kilo. Pero ito po, dalawang, dalawang lalagyan na tig tatlong kilo. So, lamang na po agad ng isang kilo sa uh, bigas. Ganun din po sa mga dilata, mas marami po yung bilang nito. Kaya po, uh, para po sa, siyempre, special po kayong mga tiga, tiga Bayugo dito eh, di po ba? Dahil ito po ay pasasalamat ko sa inyo dahil sa, sa, sa amin po mga previous na laban ay palagi po kayo nagbibigay sa amin ng magandang uh, boto. Kaya po, ang Bayugo ay isa sa aming mga priority po kung sakaling may mga pangangailangan. So, Paano ho ba tayo umabot sa ganitong sistema na ito po kasing uh, bagyong ito, itong Carina, mas uh, mapinsala po ito, mas marami po na perwisyo nito kaysa bagyong Ondoy. Yung mga bata pa dyan, di pa masyado nilang alam. That was fifteen years ago. Labing limang taon na po nakakaraan yung bag- bagyong Ondoy. Kami po mga senior, eh, hindi po namin makakalimutan yon. Kasi po yun yung panahon na halos isang linggo po na umuulan talaga at uh, malakas po ang hangin. Ito naman pong uh, bagyong ito na Carina ay uh, sa amin po sa Saluzon, mahigit po isang metro ang taas. Meron po kasi kasi minarkahan yung lugar namin. May wall doon. Nilagyan namin ng marka yung Ondoy. Ngayon po, itong bagyong ito, tinignan namin po, nilagyan din namin ng marka. Eh talaga po, isang metro ang taas ito. Ewan ko lang po, siguro iba-iba naman ang sitwasyon sa bawat barangay. Pero suma total, ah, ang tubig naman po nagle-level eh. Ibig sabihin, maski saan kayo pumunta, kung yun talaga dami ng tubig, pare-pareho lang po yun. So, ang Bayugo po ang isa sa ating mga tinatawag na priority. Kaya nga po dito sa inyo, imbis na hati-hati pa, meaning kalahati eh, yung repack ng city o kalahati eh, mga galing sa D S W D. Dito po sa Bayugo, isang klase lang po ang dumating dito. Okay, ano po? Ito nga po. Ah, para rin po sa inyong kaalaman, sa akin pong uh, pagkwenta, ano po. Ah, bakit po ba parang hindi natin masyadong napaghandaan itong pagdating ng Bagyong Carina? Sasabihin ko po sa inyo, ah, walang malakas na hangin, di po ba? Pero todo-todong ulan. Yun po. Sa PAGASA po kasi, yung Weather Bureau, ang nire-report po nilang basis ng kanilang uh, sasabihin sa mga tao, yung signal number one, signal number two, number three, o kaya number four, super typhoon na ika yun. Yan. Ang pinagbabasihan nila, yung lakas ng hangin. Hindi po yung dami nun o volume ng tubig. So, wala nagsabi sa atin na ito, napakalakas ng bagyo nito, wala po nakarating sa atin, di po ba? Kaya Sana ang PAGASA, yung Weather Bureau natin, ay timplahin at uh, medyo improve pa nila ang kanilang sistema na yung volume, yung dami ng tubig na po pwedeng bumagsak sa isang lugar ay makwenta po nila. Para po alam natin na ang babagsak sa atin ganyan karaming tubig. So mapaghahandaan po natin yon. Maililikas po natin, maitataas natin ang ating mga gamit. Pero wala pong ganun eh. Basta sa atin po ngayon, signal number one, ganito kalakas ang hangin. Parang zero to thirty, may ganyan o eh. Number two, halimbawa, thirty to sixty. Ganyan po yung kwenta lang nila eh. Hindi naman po sinasabi kung gaano kataas yung magiging tubig eh. So yun po ang nangyari sa atin. Ah, isa pa nga po pala, meron ata nagbigay dito. Sino ba nagmagandang loob dito na magdagdag? May nagdagdag po rito para sa first one thousand five hundred na mga uh, pupunta po rito. Yung dati po yung kapitan. Nakakailan na ba nga yung kapitan sa inyo? <laughs> Uh, dati po itong kapitan. Oh, si... Saan ba na? Nawawala. Ayan. Uh, si Kapitan uh, Bunying. Ano po? Uh, magbibigay po siya sa inyo ng uh, tinapay. Uh, okay. one thousand five hundred pieces. O yung yung mauuna. Mauna ba o mahuhuli? <laughs> Okay. Basta, basta yung dumating lang dito, isa. Ganon. Pero pagka padala, pwera po yun, ano, kailangan yun lang mismo tao para sa kanya. Yung padala, eh, yun na lang, bigay niya, wala nang tinapay. Okay ba yun? Uh, kung sino yung donor dito? Saan ba? Nagtago ata yung donor. Okay. Para naman doon sa si Kapitan. Nasaan ba si Kapitan? Yung ating malaking tulong kamo na tiga Caloocan na tumulong at uh, ika nga, very efficient ang naging trabaho niya. Okay. Mamaya, bigyan natin limang libo para sa kanya. Okay. Okay. Para, para sa susunod, sana wala na, no? Pero alam nyo, talagang tuwing tag-ulan eh, may ganitong pagkakataon eh. Napakarami pong dumarating na bagyo talaga sa atin sa Pilipinas. Uh, so, wala na. Basta ho na pakilala nyo na lahat ng nandito. Lahat po kami uh, sa City Hall po, makakaasa po kayo ng uh, tulong. Nararamdaman ko po ang nangyari sa inyo. Lahat po tayo. Ito po yung klase ng uh, kalamidad na matatawag na apekto po lahat. Maski ano po ang estado nyo sa buhay. Mamayaman kayo, ma-middle class kayo, mamahirap kayo, sigurado na apektuhan kayo nitong bagyong ito.
Yung mga mayayaman, nalubog ang kotse nila. Di po ba? Yung mga mamahalin po nilang sopa, nasa ground floor po, siyempre yun. Hindi naman magkakaroon ng sopa sa alas doon sa taas. Siyempre po, palagi nasa ibaba yun. Hindi naman nila kaya buhatin yun. O, lubog lahat po yun. O, so, ganyan lang po. Uh, tayo naman, uh, sana ay, kagaya po ng paskil namin dito. Ayan, makikita po nyo. Ano po ba nakalagay dito? Ayan, bangon Meycauayan. Tugon sa nasalanta ng Bagyong Carina. Okay po. Babangon po tayo, magsasama-sama po ulit tayo. Lahat po yan sa mga darating na panahon ay uh, pipilitin po natin na mapaganda ang uh, buhay ng bawat isang tiga Meycauayan. Dito po sa Bayugo, katulad po ng sinabi ni Kapitan uh, Joey, ay uh, may bago po kayong uh, ambul hindi naman ambulansya yun, ano? Magkakaroon, okay. Ah, sige. May binigay po tayo sa kanya, mga wala pa isang buwan, meron na ba isang buwan yun? Mga, wala pa isang buwan, bagong-bago po yung inyong uh, garbage truck. Ayan. Meron din pong, meron din pong uh, parating na isang ambulansya para sa Bayugo. Okay. So gusto ko lang po mag-report sa inyo. Uh, pasensya na po kayo, medyo humahaba po ang aking paliwanag. Ano po? Gusto ko lang po mag-report sa inyo maski pa paano na sa inyo bang pagtingin sa loob ng mga panahon na kami po ang nanungkulan, meron po bang naging positive na pagbabago? Uh, kayo po makakakita nun. Uh, okay po. Uh, sa pangkalahatan po, may bago tayong City Hall. Yung City Hall po natin, inilapit po natin dito. Kasi po, nung nahandoon sa malayo, wala pong makahingi ng tulong. Pamasahe lang, hindi mo na malaman kung magkano saan mo kukunin. Pagdating mo ron, hindi mo masiguro kung paano ikaw ay makakakuha ng tulong. So, nadi-discourage po mga tao, nawawalan po sila ng lakas ng loob na pumunta para humingi ng tulong. Pero nung ilapit po natin dito, ayan, madali na. Maski po kayo maglakad, makakarating kayo ng City Hall. Pero kung nahandoon, medyo mahirap na lakarin po yun, di po ba? So, malapit na po ito. Now, sa Banga po, may sports center po tayo dyan para po sa ating mga athlete na gustong uh, ika nga, mag-improve ang kanilang mga talent para po sila ay makakompete. Kagaya po ngayon, meron pong uh, ika nga, worldwide uh, competition po sa sports, yung ating Olympic na nandyan po sa France, sa Paris. Kaya uh, may nanalo na ata Pilipino, di ba?
Okay. So yan po. Ah, ano pa ba? Yung mga kalye po natin, napaluwang na po natin yung ibang lugar doon. At uh, yun nga, uh, yung bagong uh, City Hall, pagkatapos ito po ang ating sports center, yung mga kalye natin, mas maluluwang na ngayon. Ah, ito. Mas marami po tayong koleksyon ng pang-garbage. Ano po? Puwera lang po ngayon. Pero ngayon po, ano schedule ng garbage natin? Bukas, okay. Pasensya na po kayo. Talagang sobra po ang dami ng nabasa. Kaya ang lahat po ng mga bahay, eh, nilabas po nila, itatapon na po yung lahat ng mga nalubog sa tubig. So sobra po ang dami talaga ng nasa daan. Pero lahat po yun ay hahakutin natin. At bukod po doon, bukod po doon sa talagang number ng ating uh, garbage truck, naghanap pa po ako ng dagdag para po dito sa particular na ganitong sitwasyon natin. Meron pong tatlong malalaking uh, ten-wheeler na tumutulong sa atin para po mabilis na mahakot ang mga basura. Okay po. So, tuloy-tuloy na tayo para mabilis. Alam ko, naiinip na yung mga tao kanina pa. Okay, muli. Sama-sama po tayo. Huwag po kayo mag-alala. Ay, isa na pala, isa na lang. Okay. Marami na po ako nasabi na medyo na-introduce po natin. Ano po? May isa na lang po akong gustong ipaliwanag sa inyo. Ang kulang na lang po natin na hindi pa namin po na ibibigay ay yung mabuksan na po ang ating ospital. Tama po ba? Okay. Kung makikita po ninyo, sa ngayon, nasa stage na po tayo. Meron po diyang mga announcement sa social media na open po for hiring para po sa mga tauhan na silang mamamahala at magpapatakbo ng ospital. Nangangailangan po tayo ng mga doktor, nurses, medtech, lahat po yan. Kailangan natin. Meron po kaming paskel na para itong buong August na ito, pwede po mag-apply ng trabaho para po sa kanilang, kung sakasakali po meron kayong mga kaibigan na doktor, nurses, medtech, basta po lahat na related. Lahat po na related sa pagtatrabaho sa ospital. Kailangan po natin. Okay, ano po? So, yun po may report ko sa inyo. Uh, so hopefully, pagka na-hire na po natin lahat yon, dahil po yung mga equipment, okay na eh, nasa atin eh. Ang kulang na lang po natin yung mga tao. Eh, hindi naman po papayag ang uh, Department of Health na Bigyan tayo ng lisensya, pero wala tayong tauhan. Hindi po sila pumapayag nun. Kailangan po, pag sinabi po nila na ang kailangan doktor sampu, hindi po pwede natin ikatwira na bago pa lang, dalawa lang muna kasi wala pa naman masyadong nagpapagamot. Hindi po pwede po yun. Obligado po tayo na maski bago pa lang, wala pa pong pasyente, sampu na kagad yung doktor. Okay, ganun din po ang nurses. Pag sinabing tatlumpo, kailangan po tatlumpo na andyan. Kasi po, twenty-four hours, tatlong beses po yung dalawang, tatlong otso, twenty-four hours po yun, tatlong shift, kung tawagin. Ah, kailangan po natin maraming nurses. Ang isa pong malaking problema natin sa nurses, eh, mas malaki po kita kasi sa abroad eh. Kaya yung mga nurses natin dito, mahirap hagilapin. Ah, gusto nila makarating doon dahil doon ang sweldo, tatlong doble ng sweldo po dito. Pero ganun pa man po, nag-o-offer po ang uh, city government ng mas mataas na sweldo para ma-attract po natin, para po makumbinsi natin yung mga iba natin mga doktor na pumunta sa atin at dito sila magserbisyo. Muli, maraming salamat po.
Okay, palakpakan muli natin Mayor Attorney Henry R. Villarica. Ah, bago po tayo magsimula, isang photo ops po muna. Pasensya na po. Papupuntahin ko kayo dun, boss. Ang ating pong halal, ah, pupunta po sa gitna. Dito po, pipicture yung uh, photographer. Humanap na lang po kayo ng spot. Dito po ang mayor, vice mayor, si kapitan. Yung mga nandito, okay lang po ba na tumayo muna para po sa picture taking lang. Diyan lang kayo pero tatayo kayo. Yan, si Vice, si mga konsehal. Ah, pat, pat, pas lang tayo. Ang picture si Kuya Gary. Sama po yung barangay officials. Hanap na lang po kayo ng spot. At ang ating mga senro. Sama na rin po ang senro. Go! Sige po. Ah, dito po. Kailangan dito kayo kasi ayun po yung magpipicture, oh.
Picture, picture.
Yung iba sa likod. Pasensya na po kasi talagang medyo maluwag tayo. Yan. Kuya Gary, hanggang saan nakita? Asa na nila? Sir Boy. Buti pa si Sir Boy doon kila Con si Johnny. Tama ba? Kay Gary dito madadali, no? O, sige.
Hindi tayo kita.
Yan. Si Vice. Si Vice, may ticket ka ba dyan, Vice? Wala, hindi ka bibigyan po. Boss, ilang uh, kita sila, Kuya Gary? Tingnan mo muna.
Tayo?
Ako sure ako kita si Attorney Lara. Naka-black eh. Oh, naka-black yan. Kita? Oh, yung mga nandiyan, B-side. B-side!
Wala na, hindi tayo makapag-sign na.
Okay na.
Opo. Paalala lang po ha, tatapusin muna lahat ng nakaupo. Una po itong unang hilera, isusunod po yung nasa gilid. Teachers po ang gagabay uh, sa pagpila ho. Huwag pong tatayo yung mga nakaupo hanggang di kayo tinatawag. Okay po? Pag disiplinado tayo, mabilis tayo. Dalawahan lang po. Thank you.
Okay. Oh, kalma, kalma, kalma. Okay. Dalawang pila po ang mangyayari dyan. Mag-guide po sila. Oh, pinayagan po ng ating mayor na dalawang relief, basta dalawa ang ticket, dalawa ang pwedeng kunin. Basta kaya niyo pong bitbitin, ha? Dalawa. Pero yung higit sa dalawa, pasensya na po, mabigat po talaga ito. So, dalawang gilid. Yung isa dito. Ah, listen, yung mga nandito sa bandang kaliwa, dito po kayo lalabas. Ha? Okay po? Gets? Yung dito, doon po lalabas sa istasyon ng mga tanod. Okay? Clear po dyan, ha? Okay po. Sino ang kapartner nila A one dito? Nila Mayor? Apa, yung kukuha ng ticket. Okay, ganito. Yung mga nakaupo, huwag muna kayong tatayo hanggat hindi kayo binibigyan ng hudyat. Okay? Ipakita natin na ang mga taga-barangay Bayugo ay disiplinado. Tama po ba? O, palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Palakpakan niyo si Mayor Attorney Henry R. Villarica. At syempre ang ating Vice Mayor Joji Bilago. Wait lang. Dito meron din. Oo. Ah, dito, ano, teka. Asa na ba si engineer? Engineer, dito, sentro, sentro. Pengi ng sentro ako dito. Dito po, dito sentro, isa pa. Dahil isa lang to. Pengi po ako sentro dito. Dito po, sa kaliwa, dito, para makatawag na tayo dito. Dito po ang labas nito, dito. Sentro, okay. Opo, kunin nyo rin ito. Ma'am, kunin nyo rin ito, ha? Salit nyo yung nasa gilid. Ayun, ayun, yung nasa gilid. Okay, sige po.
O, kalma lang kuya, kalma lang, kalma. Okay, kasama ka, sige. Ma'am, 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 teacher, isalit mo to para makaalis na sila dyan. Press Johnny, huwag ka muna kukuha sa nakatayo. Kunin mo yung mga nakaupo dito, ha? Nang ano? Sige, sige, pwede na, tira na. Yung ticket, pa ano, pa sentro kayo, paalalay kayo sa sentro. Engineer, pengi pang sentro dito. Engineer, pengi pang sentro dito sa kaliwa pa, para makatapos din dito. Ah, konsi, dito, yan, para tatlo. Yan, sige, tira. Ate, Ate Ria, pag umalis na, tiklopin nyo na yung upuan. Okay, sige po, mabilis po yan. Maliwanag po ah, uunahin yung mga nakaupo muna. Dahil I'm sure sila po yung nauna rito, okay? Sir, sir, paano nga ng Ah, dito, okay. So yung mga nakaupo muna, then pagkatapos nun yung mga nakapila. Yung sa kaliwa po, bigyan niyo po ng daan yan para mabilis po tayo. Diyan sa malapit sa opisina ni Kapitan. Kailangan po bigyan niyo ng daan yan. Yung nasa kanan, doon po kayo lalabas sa blateran ng Barangay Tanod. Malinaw po ah, pag dalawa ang kukunin yung relief, isang tinapay lang po ang makukuha ninyo. Kasi po, pinakisabay lang po sa inyo yung isa. Siyempre, kung sino po yung nandito, yun po yung makikinabang sa tinapay. Malinaw po ah. Kahit dalawa po yung ticket ninyo, isang tinapay lang po ang pwede nyong mabigay. Sa ating mga akro, dito sa kaliwa, pwede ba?
Yan, dito. Cons, ah, yan, dito. Ate. Okay. Pahingi, ah, si Kuya Ronnie Bell. Ronnie Del na taga Caloocan, pwede pong lumapit dito, tinatawag po kayo. Yan, tama, pakikuha niyo na nga ito. Sir, sir, pakibigyan niyo muna ng daan tong ano. Yan. Para meron kayong goods dyan.